Mga idol, totoo nga ba na merong isang groom ang ginayuma daw ng kanyang bride at nung sinabuyan siya ng asin, bumalik ito sa kanyang dating sarili? What? Totoo po ba kayo, G B, ang gayuma? Tara po, talamin po natin. Babala lang mga idol, kung kayo po ay likas na di mapaniwalain at kung ayaw nyo po nakakarinig ng ganitong klaseng kwento, skip nyo na lang po ang video ito, okay? Ang mga gayuma ay mas kilala sa Ingles na love potion or charm potion. Ang mga gayuma ay isang likido na kung saan ay merong halo-halong sangkap mula sa herbs, animals, insects at samot-sari pa. At sinasamahan po ito ng mga chant or dasal. At kapag napainom po kayo ng gayuma, pwede po kayong mapasunod, mapaamo, o mapamahal ng sapilitan ng taong nagpainom po sa inyo ng gayuma. At meron nga po ngayong usap-usapan at nagtetrending po sa Blue App na kung saan akala po natin mga idol na sa movie lang po nangyayari ang mga ganito, yun pala posible din po mangyari sa totoong buhay. At ito po ang kwento ng bride at groom na trending po ngayon sa social media. Ayon nga po sa kwento na nagpost na meron po isang couple ang ikakasal. Tapos, ang mga bisita daw po ay halos kakilala lang daw po ng groom. Wala daw po miski anong kakilala yung bride na umattend sa kasal nila. Tapos, nagtataka daw po yung mga bisita kung bakit ang bilis daw po ng pangyayari. Kakikilala lang daw po nung lalaki doon sa babae, bakit ikakasal na agad? Ang bilis. At nakakagulat dito mga idol na meron po isang bisita sa kasal na meron pong instinct na baka daw po ginayuma daw po ang kanilang kaibigan ng bride. So ang ginawa po ng bisita, kumuha po siya ng isang dakot na asin at isinaboy niya po doon sa groom. At nung pagkatapos daw po sabuyan ito ng asin, nahimasmasan daw po yung groom at bumalik ito sa kanyang dating sarili. Yung parang nagising mga idol. At tila napatanong daw po yung groom kung nasaan daw po siya at bakit daw po siya ikakasal. Huh. At dito na nga po nagkaalaman na ginayuma po pala siya ng bride. Huh, nakakatakot! At dito nga din po napag-alaman na yung babae daw po o yung bride ay isa daw pong notorious scammer. Yan, kilalang kilala daw pong mag-i-scam yung bride. At alam nyo rin ba mga idol, dahil nga po ginayuma niya ang groom, nabuntis din pala ang babae. Huh. At dahil nga po napag-alaman na kilalang kilala po palang scammer yung bride, umabot po kasi ang kanilang wedding mga idol sa halagang five hundred thousand at miski sa isang organizer hindi pa po nila nababayaran. At nung rumenta din po sila ng car para po sa kanilang wedding, kakilala daw po kasi nung lalaki yung may-ari ng car, eh hindi pa rin daw po nababayaran. Uh, scammer pala yung bride. Grabe mga idol, no? Iba talaga nagagawa ng pag-ibig. Talagang humahantong pa sa paggagayuma para lang mahalin ka. Kala ko lang dati mga idol, sa movie lang nangyayari yung mga gayuma na yan. Pero posible rin pala mangyari sa totoong buhay. Pero marami din po nagsasabi sa comment section na nag-acting-acting nga lang daw po yung groom para makatakas doon sa babae. Pero hindi rin po natin alam mga idol kung gayuma nga yun or nag-acting-actingan nga lang. Ang lesson lang dito mga idol na huwag mong ipipilit ang iyong sarili sa mga taong ayaw naman sa'yo, okay? Sa dami-dami po natin tao dito sa mundo, merong isang talagang magmamahal po sa atin. Yan po ang huwag niyong kakalimutan. Basta maghintay ka lang at darating din naman yung time na meron po magmamahal at makaka-appreciate sa'yo. Sana huwag na po humantong sa paggagayuma.
Pero kung kayo po ang tatanungin ko mga idol, naniniwala po ba kayo na tumatalab nga po ang mga gayuma? Sa tingin nyo ba mga idol, nag-aakting-aktingan lang po ba ang groom para makawala po siya doon sa bride? Anong oras nyo po napanood ang video ito? Comment nyo nga po sa comment section at share nyo na po ang video ito sa mga friends nyo para malaman nyo din po ang istorya ng isang bride at ng isang groom na ginayuma daw ng bride yung groom. Nung sinabuyan ng asin ng groom, bumalik daw ito sa kanyang dating sarili. Huh, kakatakot! Cute!